Good morning, guys! Happy Tuesday! Tuesday na naman, ang bilis ng araw. Grabe. Ang bilis ng araw. Nagtimpla ako ng barley. Ayan, kulay green. Barley to. Hindi na kasi ako nakakainom ng barley. Baka mamaya, sumampong na naman ang gallstone ko. Mahirap na. So, kailangan ko uminom. Tapos meron ako ditong, ano ba tawag dito? Ampaw. Breakfast natin. Or kaya itong cream o chocolate. Ayan. Tapos meron din ako ditong biscuit. Ayan, biscuit. So, kain tayo ng mga to. Tikman natin. Itong cream, oh. Kainin natin. Mag-breakfast tayo. Mag-breakfast tayo, ha? Pala naman. Masarap naman. Sarap. Tikman natin ito. Special ampaw. Ito pa yung galing ng Bohol. Ayan. Special ampaw. Ayan, magpabukas, ha?
Ayan. Try natin siya, ha? <coughs> Wait, sinaing ko. Tikman natin. Tikman lang natin. Ano ba itong ampaw? Bigas? Sarap naman. Nagsaing ako maaga kasi kami lang ng anak ko dito sa bahay. Eh, papasok ako sa work para paggising niya may pagkain niya. Kaya nagluto ako maaga. Sakto lang, hindi matamis. Sakto lang. Mamaya ulit. Tikman ko lang. Ayan. Ngayon, alam mo guys, alam nyo, nag-iisip kami lagi ng business, di ba? Madaming nagbi-business ngayon ng mga kung ano-ano, kaya mahirap yung makabenta ka kaagad. Kaya ngayon, nagpapa 2 weeks to pay kami ng mga bigas. Ito, pakita ko sa inyo guys, ha.
Ayan. Pa 2 weeks to pay kami ng bigas. 25 kilos, tsaka 5 kilos meron. So, yan lang muna yung order. Ngayon, pag merong ibang order, kukuha ulit ako ng bigas. Bibili ulit kami ng bigas. Sa ngayon, yan lang muna yung kinuha namin, binili namin para, syempre, pinapautang namin yan. Pa 2 weeks to pay. Alam mo naman ngayon, medyo mahirap ang buhay. Yung mga tao hindi kayang bumili ng mga pabigla-biglaan. So kami nagpapa 2 weeks to pay. With a minimal fee lang naman. Hindi naman siya ganun kalaki yung tubo niya. Good for 15 days lang naman. Tapos bumili ako itlog. Tapos itong mga bigas, ayun. Mga bigas ako dyan. Doon galing yan sa trabaho ng asawa ko. Doon sa trabaho ng asawa ko, may mga libreng bigas. Every 15 days na sweldo nila, may tagdadalawang balot. Ayan. Dalawang ganto, dalawang ganto, dalawang ganyan. Ano yan, 5 kilos. Kaya meron siyang 10 kilos kada sweldo ng asawa ko meron. Nung nakaraan, hindi siya nakakuha kasi absent siya. So, dalawang tag 10 kilos na nakuha niya. Kaya, bali, apat yan. So, meron kaming 20 kilos na bigas na stocks. Tapos ngayon 15, makakuha ulit yung asawa ko ng dalawang balot ulit na ganyan. So, marami talaga kami bigas na stocks ngayon. Eh, hindi naman kami yung ganun kaano magbigas kasi ilan lang naman kami dito sa bahay. Silipin ko lang yung sinaing ko. Ini-ini na yung sinaing ko. Maya-maya mag-aayos na ako. Pupunta na ako sa barangay. Ayan. Ay, yung baunan ko. May baunan ako galing ng ano, may mga pagkain. May mga baon din ako mga kung ano-ano. Diba? Tapos may baon ako spaghetti. Kakainin ko dun sa barangay. Ayan. Ayan ang baon ko. Ayan ang baunan ko. Pupunta ako ng ano, papasok ako ng barangay. So, hintayin ko lang maluto yung sinaing. Tapos mag-aasikaso na ako. Tapos aalis na ako. Ubusin ko lang to.
<clears throat> Sa hirap ng buhay ngayon, hindi mo na malaman kung ano yung ibibusiness mo, di ba? Kung ano yung ititinda mo, ibebenta mo, kung ano yung business na gusto mo. So, hindi ko pa napapag-isipan talaga ng bonggang-bongga kung ano yung business na gusto ko. May mga gusto akong business, pero kasi karamihan gano'n na yung mga business dito. Kaya nag-iisip ako nung medyo naiiba. O kaya kayo guys, yung mga nanonood dyan, yung mga nagtsatsagang manood sa akin, baka meron kayong maisuggest na business. Diyan sa lugar nyo, patok yung business na yun. Baka malay nyo, pumatok din dito sa lugar namin. Kaya bigyan nyo ako ng suggestion. Ilagay nyo dyan sa ilalim, sa comment section, kung ano yung sa tingin yung business na papatok dyan. Patok dyan, tapos dito, pwede rin pumatok sa amin. Tulungan nyo ako mag-isip ng kung ano yung i-business, guys. Para maiba naman. Kasi karamihan, yun ang mga business dito eh. Di ba? Eh, kaya gusto ko naman yung maiba. Yung wala dito. Kaya dyan sa mga lugar nyo, kung napapanood nyo ako, malay nyo, pumatok yung business nyo, nagkagaya nyo dito sa amin, sa lugar namin. Kaya bigyan nyo ako ng idea, guys, or suggestion, ha? Thank you, guys. Ayun lang. Thank you, guys, for watching. Please subscribe. And mag-ingat kayong lahat. God bless all. Mag-aasikaso na muna ako. Pupunta ako sa trabaho. Siya na muna kayo.